Hey, what's up kabady? And for today's video kabady, atong i-prank si Marby nga nabilin ang iyahang lunch bag sa third floor. Ato siyang pasakaon og unsa iyahang reaction kabady. Let's go!
Ang bono na nimo. Mo gida? Abi na ko mo gida. Pasa.
Uy, paapaan sa motor niya.
Pwede na. Kaya magpagawas na ko sa motor, ako lang magsara.
Nagutom mo lang.
Pagdali na yun kan sa oras ako.
Na.
thirty-two na.
Kainan ni mo lang.
Ko ano gani sa ta?
Oh no! 何？お前はもう死んでいる。
<laughs> Galit na galit. Gusto mo na ko. Hi, audience ko. Hi to my vlog.